Ang sabi ni Senatorial Candidate Willie Revillame, ang trabaho raw ng isang senador, hindi ang paggawa ng batas, kundi ang paggawa ng mabuti. What's the f***? Malalim ang hugot ni Kuya Will nang tanungin siya tungkol sa trabaho ng isang senador. Ang sabi niya, napakarami ng batas ang ginawa ng mga senador buhat pa nang maimbento ang Senado. Eh, hindi naman daw nagbago ang buhay ng mahihirap. Kaya ito ang naisip niyang sagot.
Eh, ano bang trabaho natin? Di ba dapat gumawa ng mabuti sa kapwa? Kaya ka nga public servant eh.
Paborito ng buong mundo.
Mapapakending ka talaga sa lalim ng hugot ni Kuya Will. Pero alam niyo bang wala sa trabaho ng isang senador ang maging mabuti? Sa D8TV News Research, may limang role ang isang sitting senator. Una, paggawa at pag-amyenda ng batas. Pangalawa, ang pagbabantay sa trabaho at kilos ng Pangulo ng bansa. Pangatlo, pag-approve sa mga treaty at pagkumpirma ng mga appointed officials. Pang-apat, pagrepresenta ng buong bansa. At panglima, special powers sa pagsasagawa ng impeachment at martial law declarations. May nakita ba kayo diyang pagiging mabuti? Wala. Dahil kasama yan dito. Yan ang mahabang listahan ng kalidad at katangian ng isang senador na ating iniluluklok. Ako po si Benji Durango. Matalino ang mapanuri sa kwento. Hanggang sa susunod na What's the F***? Ayos na? Ayos na, ha?